Hello mga guys, tonight po ay pageant ng mga ginang dito sa aming barangay. Kaya naman nandito kami para makimarites. Hello Marites! So yan, ang dami nanonood tonight. So syempre hindi tayo papahuli, kailangan mapanood din natin ang night event. At ito na nga ang iyong queen of the night. So ito na guys, nag-umpisa na ang talent portion. So ito na ang candidate number one.
May pulis baon sa lupa ang hustisya.
So ayan na nga, ang tema ng talent ni Ate Girl ay tungkol sa hustisya.
Bulok na ang sistema, serbisyo niya hindi sa'yo kung wala kang pera. May pulis.
Galing umarte ni Ate Girl ha?
Hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tatlo.
At ito naman guys, ang candidate number two. So ayan naman ang talent ni Ate Girl number two. Ang kumanta with a twist ha, pakilig. Kinikilig ka naman ba? Sige lang te, kaya mo yan, damdamin mo lang. Dahon-dahon pala oh. Okay ka te. So next naman guys, ang candidate number three. So ang talent naman ni Ate Girl number three ay umindak-indak sa kawayan. So ayan, nag-uumpisa pa lang talagang hiyawan ng mga supporters ni Ate. Next candidate number four ay si Sarah G. Ay hindi pala, kahawig lang. O diba, akala ko si Sarah G yung nakatalikod. Oo nga, si Sarah G nga, kayang-kaya mga galawan ni Sarah G. Narinig niyo ba yun guys? Grabe makapli oh. Solid fans talaga. So yun naman guys, nag-break time muna sila para magpa-raffle ng mga bumili ng ticket sa kanilang pageant. At ito naman na guys, ang candidate number five. At ang kanyang talent ay mag-Margaret.
Like the lazy ocean hugs the shore, Pull me close, sway me more. Like a flower bending.
At sunod naman ang candidate number six. At ang kanyang talent naman ay tungkol sa anak.
Nung isilang ka sa mundong ito, naging tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. Ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin.
Next is candidate number seven. At ang kanyang talent naman ay tungkol sa mga taong mahiyain. Ay nako, nainip na nga ako guys. Ang tagal niya tanggalin yung maskara niya. Ay sa wakas, nawala din ang hiya ni ate, pinakita na niya yung mukha niya. At sunod na candidate ay ginang number eight. At ang kanyang talent ay kumaway-kaway na parang Miss Universe. Talent ba yun? Ah? Hawak niya pala si Santo Niño pero hindi ko pa rin alam kung anong talent niya eh. So ito naman guys, ang pang nine na contestant. So ang talent niya ay sasayaw kasama ang kanyang partner. At ito na guys, ang panghuling contestant, ang ginang number ten. At ang talent niya ay singing with the backup singer. So ito naman guys, ang kaganapan sa backstage, ang mga makeup artist, ayan ang mga tita. At dito nila inaayusan ng mga ginang candidates. At sila naman guys, ang mga judges ng pageant. So ayan na guys, ang sampung candidates. At isa-isa silang magpapahayag ng kanilang advokasya. At sa susunod na linggo, abangan natin guys ang Coronation Night. So magkita-kita muli tayo next week guys sa Coronation Night. Thank you for watching this video. See ya!